May nag-donate po sa atin yung Hawkers na pupunta tayo sa mga personalities natin, mga presidente ng dating presidente ng Pilipinas, kay The King, kay dating Mayor Lim, pupuntahan po natin na may nag-donate po sa atin yung Hawkers na nakuha po sa Bulaklakan dyan sa Dangwa, yung mga pasaway na vendor. Kaya minabuti po ng ating director ng Hawkers na i-donate po rito sa Manila North Cemetery. Tara.
Asan si Presidente?
Oh.
Yan? Saan yung Presidente?
Ito, ito, ito.
Ha?
Dito na po tayo sa libingan ni Presidente Ramon Magsaysay.
May foreigner doon. You want to join with us to, ano? We will flower to the,
May donate po sa atin yung mga pasaway na vendor sa man nakuha yan? Sa Dangwa? Dangwa.
Oh. Okay. Ramon Magsaysay.
Tanggalin niyo sa plastic para maganda. Tapos natin. Tanggalin niyo sa plastic natin. Hugutin sa ibabaw. Yan, yan. Hugutin mo lang. Yan, hugutin. Lalagay sa ibabaw.
Saan?
Sa may bubong na yun.
Sarado?
Sarado yata eh. Eh, susi ba yan kay Mayor Lim?
Ayun, oh.
Wala susi.
Yun na lang sa labas.
Oo. Sa ano, sa puntod ng ating dating mayor, Mayor Fred Lim.
Alam niyo, ano, director, di ba?
Kung ano, if you will, tayo mga witness pagka nakakakwentuhan natin si Yorme o si Mayor Lim, ang idol niya pagdating sa peace and order.
Ah, totoo yun. Totoo yun. Mga idol niya talaga.
Lahat ng diskarte.
Marami rin siya natutunan kay Mayor Lim.
Ang dami niya natutunan kay Mayor. Kaya nakita mo nung pagtapos ng election 2009, Mayor Lim, ang mahal ni Yorme si Mayor. Gitna mo yan.
Oh, yeah.
Yan.
Puntod ng Presidente Manuel. Ito. Okay na to. Ayusin mo na natin, ha? Ah, pakidiligan mo na.
Kapag puno na ang salop,
Yun, oh. FPJ, oh.
kailangan ka namin kalusin.
Yan tayo sa may Kalilibing ano, magulang ni Councilor Jun Ibay ng First District of Manila.
Ay, ito yung nanay ni Colonel.
Ah, oo, nanay ni Colonel, oh.
Yung nanalong konsehal sa First District of Manila.
Nanay Gina.
Ay, personal mong ano.
Salamat sa mga matigas ang ulo sa Dangwa. Dapat para makapaghanap buhay tayo sa Maynila ng maayos, sumunod tayo sa patakaran ng ating gobyerno. May gobyerno na po sa Maynila. Yan po ang bilin sa atin ni Yorme. Welcome kayo sa Norte. Lahat malilibing.